Ang iyong ticket? Mahusay! At ano ito? Hindi pinapayagan ng mga hayop sa eroplano?
Oh, hindi! Hindi ko maiiwan ang aking kuneho. Isang ideya? Itatago ko ito sa ilalim ng aking sombrero at walang makakakita nito. Astig na ideya, di ba?
Ibigay mo sa akin ang aso mo. Maghihintay siya dito para sa iyo. Susunod.
Narito na. Hindi ko sinisira ang kahit ano.
Ayos lang. Titingnan ko kung may mga hayop ka. Hindi mo maitatago sa scanner. Tingnan natin. Isang kuneho? Hindi siya pinapayagan sa loob. Tingnan mo ang karatula.
Oh, huwag mo siyang kunin, pakiusap.
Huwag mag-alala, walang mangyayari sa kanya dito. Sige, pasok na!
Ay, sayang naman. Iiyak na ako ngayon.
Atungal!
Sa tingin ko may ideya ako.
Kamusta? At sino ang nasa ilalim ng sombrero mo?
Isang sombrero?
Wala akong anuman. Kahit na kung meron kang kaunting mahika, magpapakita ang pasaporte at ticket. Wow!
Talaga?
Paano mo nagawa iyon? Mayroon pa bang iba? Mukhang walang tao. Sige, pasok ka na.
Salamat!
Anong galing?
Pakiusap, sumakay ka sa eroplano. Oh, ang misteryoso.
Oh, hi. May sorpresa ako para sa'yo.
Ano ang naroon?
Mukhang nakalimutan mo ang iyong kaibigan sa pasukan. Isang sandali! Tadom!
Wow! Paano ito nangyari? Maraming salamat.
Walang anuman.
Ang iyong ticket. Maaari ka nang sumakay sa eroplano.
Salamat!
At saan ka pupunta?
Hello?
Mayroon akong regalo para sa iyong sanggol. Ano? Aso imbes na bata? Paano nangyari iyon?
Pasensya na.
Hindi ka lilipad kahit saan.
Ano man ang sabihin mo.
Oh, kung ano-ano ang naiisip nila, itatago ko ang kalansing para sa sarili ko.
Narito ang aking ticket.
Kaya tingnan natin. Ah, sandali lang. Walang mga hayop. Maaari kang dumaan.
Oh, salamat.
Hintayin! Mayroon kang guinea pig sa iyong backpack! Hindi pwede iyan! Hindi pinapayagan ng mga hayop sa eroplano! Maliwanag ba? Bumaba ka sa kubo!
Oh, nakakainis. Hindi ba pwede ang mga hayop? Pero may palaka ako. Paano kung itago ko ito sa loob ng libro? Magandang ideya. Mabuti na lang at nagdala ako ng kutsilyo. Gagawa ako ng lugar para sa kaibigan ko at sabay kaming lilipad. Ganyan.
Hoy, mag-ingat ka!
Oh, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Kumusta, palaka? Gusto mo ba ang ideya ko? Mwah! Umupo ka lang dyan ng tahimik at huwag kang gumalaw.
Nakuha ko na.
Hoy!
Kamusta? Narito ang aking tike.
Ayos lang ako, pero tingnan natin.
Oh, tama.
Ayos lang, makakasakay ka sa eroplano. Magandang biyahe. Oh, walang nakakita.
Kamusta? Maligayang pagdating sa sakayan. Pagbati? Ayos, naging matagumpay ang ideya ko. Oh, maayos lang ang lahat.
Ang galing!
At maayos din ang aking palaka. Maaari ka nang lumabas, kaibigan ko. Magaling! Ano? Palaka sa eroplano? Alisin mo ito sa akin. Heto ang tiket ko. Oh, kumusta ka dyan?
Narito na. Oh, ano? May loro ka? Hindi mo siya pwedeng isama. Mananatili siya rito hanggang sa pagbalik mo.
Ay, grabe!
Oh, paano? Ay, hindi. Narinig mo ba yon? Bawal ang mga hayop. Paano ang ating chameleon? Isang ideya. Ah, bingo!
Ano? Ah, sige. Pakiusap.
Oh, salamat. Pwede na ba akong pumunta?
Siyempre, lahat ng pinakamabuti.
Itago natin ito sa ilalim ng kumot.
Nakuha ko na.
Okay. Hello? Nabali ang binti ng kapatid ko, kaya pwede mo ba kaming padaanin?
Ay, grabe!
Oh, pasensya na talaga. Pwede bang makuha ang mga tiket ninyo?
Oh, talagang nakalimutan ko. Sandali, hahanapin ko lang sila. Heto!
Ah! Ah!
Ano yun? Nakikiliti ako ng sobra. Hindi ko kaya. Natatakot ako sa kiliti.
Hoy, kalma lang. Nanonood siya.
Ano ang problema? Ah, ipakita mo. Mayroon kang chameleon? Hindi mo siya maaaring isama.
Oh, pasensya na!
Kaya sinasabi mo na hindi ito makalakad.
Nagkamali ka yata?
Nais mo bang mandaya? Mga mandaraya? Teka, mayroon kaming patakaran. Walang hayop. Oh, pare!
Ay, hindi. Gusto ko talagang magdala ng chinchilla.
Iwanan mo dito. Hindi ito lumilipad. Oh, isa pang paglabag. At ngayon, pwede ka nang pumasok. Magandang biyahe.
Aba, halika na!
Ayokong lumipad nang wala ang aking matalik na kaibigan. Nakaisip ako ng ideya.
Woohoo! Ang galing ng vest panisid! Tatakpan ko ang sombrero ng Panama at gagawa ako ng tali mula sa pamingwit. Magsusuot ako ng salamin para sa bulag at... Tama. At aayusin ko ang larawan sa aking pasaporte. Ayun na! Heto ang batang babaeng lumilipad at ang kanyang asong gabay.
Wow!
Ako ay isang master ng pagbabago. Ah, nasaan? Nasaan ang eroplano?
Hoy, sandali. Oh, siya ay bulag. Ah, mayroon ka bang ticket?
Siyempre! Kinuha na?
Tingnan natin. Mukhang tama ito? Sige. Narito ang iyong pasaporte at ticket. Salamat. Pasok na.
Ay, hindi! Sandali!
Ano? Ano yon? Hindi ba siya bulag?
Oh, tama na! Hindi mo pwedeng gawin yan! Hindi!
Iyan na. Umalis ka na sa paliparan ngayon.
Aba, hindi!
Narito ang iyong mga dokumento. Hayaan mo akong ihambing ka sa mga litrato. Wow, ang ganda! Ito ang babaeng pinapangarap ko. Wow. Diyos ko!
Oh, kumusta?
Ah, hello.
Pwede ba akong pumasok?
Ah, sige. Sandali lang.
Salamat! Magandang paglipad. Oh, wow! Sa wakas, nasa eroplano na ako!
Talaga? Ano? Wow!
Nasa eroplano ako kaya makukuha natin ang mga alaga natin.
Oh, Diyos ko! Ano ito? Hamsters? Ay, malas naman.
Mabuti na lang at kasama kita.
Magandang biyahe!
Huli na ba ako? Heto ang tiket ko.
Hindi ka huli. Ayos ang mga dokumento. At ano yan? Oh, hindi mo ba alam ang mga patakaran? Hindi pinapayagan ng mga hayop?
Oh, nakakahiya. Alam ko. Ituwid mo ang ulo mo. Mas mataas. Hindi mas mababa.
Anong ginagawa mo?
Ang ganda mo talaga. Sikat akong photographer. Oh, pwede ba kitang kuhanan ng litrato?
Oh, syempre. Sandali lang. Aayusin ko lang ang aking kurbata.
Super. 3, 2, 1, tara na.
Oh, isang ilaw sa mata ko.
Oo, kailangan na nating magmadali. Itago natin ang kuting sa isang bag ng kamera. Huwag kang mag-alala. Hindi kita iiwan.
Nakuha ko na ganito. At ito ay para sa iyo.
Hoy!
Paalam. Oh, bilisan mo! Panahon na para lumipad! Nandito ka na ba, baby? Oh, napakasaya ko!
Yehey!
Binabati kita sa iyong unang paglipad.
Oh, bumalik na ang paningin ko. Ano? Nasaan ang kuting? Hindi pwede yan! Teka! Ah, bahala na.
Dadalahin ka namin ng magnet.